Yung mga idol. Subukan natin itong ginawa natin mga idol. Oh. Kami Boss Jomel. Subukan natin kahit mababa lang. What's up mga idol? Dito na kami sa Tanap mga idol.
Idol.
Yan.
Mga idol, nagbabalik ang ang ina.
Subukan natin itong bagong gawa ni Tito Willie Vlog mga idol.
Idol.
Grabe naman yan. Saka ng mo.
Dolats.
Yung mga idol, subukan natin to. Manang!
O, binuhat kita.
What's up mga idol? Napataas na natin yung ating saranggola mga idol. Ayun na oh. Yung isa, yung ano mga idol yan oh. Yan ang ating saranggola mga idol. Ayan. Mga idol. Bakit?
Di mo sa akin na, di ba nasira kanina? Na, na ano nga, di ba yung katawan niya ngayon na-ikat, tinayos ko yung ano na.
Nagbablog ka, tita?
Gogo.
Ah, bakit? Ay.
Ay, nagbablog siya!
Ayun yung ating saranggola mga idol oh.
Sige na.
Yung tora-tora na yun mga idol.
<laughs>
Nagbablog siya! Nagbablog!
Ayan mga idol.
Masyadong ano yung ano. Boy.
Yan ang kanyang <laughs> ay, kiling.
Kaya ako tapos bili ako ng tiga two hundred.
May kiling ah. Hindi, wait lang,
Tapos,
Walang yung kiling.
mga bitawan.
May kiling po yung kay Boss Jomel Amo mga idol.
Nagalaw. Putay na, naputol. <laughs>
Subukan mo nga. May kiling doon.
Ayun na.
Adjust natin.
<laughs>
Kiling lang, kiling.
Sige na, oh.
Malakas ba?
Tigas oh.
Hila?
<laughs> Tigas oh.
Ang tigas!
Tigas lang ah. Tigas na.
Ayun po ang ating saranggola mga idol oh. Ganda. Parang nakapako lang din. Yan. Yung magmamaneho mga idol. Yan, Tagalog-kaw yan. Bakit di mo pala pa rin yung saranggola mo?
Mamaya na lang to.
Ano to nga? Anong su... Ay, su saranggola niya mga idol oh. Iting-ting.
eh, hindi, kawayan!
Kawayan ba yan? Hindi kawayan yan.
Na parang
Yan. Bakit?
Wala to, nabahan mo na to.
Bigat ba?
Hmm, oo to.
Sobrang bigat mo. <laughs> Saranggola mga idol. Mababa na yan, mababa. Ang taas oh, mga idol.
Ah, ako nga,
Wag, wag! Mabibitawan mo.
Laki yan mga idol. Yan po yung kanina yung ginawa ko.
Lipad ka na, lipad ka na ito. Oh, mahirap.
Sa pinakita ko sa Facebook yung mga idol.
Wag, si, si, si.
Yung kahapon pala yan, yung wala pang ay, yung kanina pala mga idol. Ating mga tropa mga idol oh. Kay Boss Jomel. Tayo natin yung kanyang Vietnam kite mga idol. May kiling. Ayusin natin mga idol. Lapitan ko siya mga idol. Ah, mahirap na. Ito pa rin yung kanyang saranggola. Wait lang mga idol. Tulungan natin siya mga idol. Wag! Kiling lang ako na. Yan ang pabigat eh. Kiling lang yan. Mga idol. Wag, masyado pa rin. Wag. Kiling lang.
Hindi ah, tali na lang sana.
Ha?
Tali na lang. Saan ba yung kiling niyan? Dito oh.
Kaya nga, di dito ko maglalagay.
Hindi mo ta, kuwan na lang.
Pag ganun siya eh.
Supot.
Kaya di, pag ganun siya, oh, dapat di ganun.
Wait lang mga idol, adjust natin tong bola niya mga idol. So yan na po mga idol, okay na po yung kanyang saranggola. Naayos na rin natin mga idol. Yung ating saranggola na toro-torong dilaw, parang nakapako lang mga idol. Punta tayo doon kila Boss Jomel mga idol. May papalipad oh. Mga kasama natin, mga bata. Nalikaw-kaw, natantan. Ah, okay na? Okay na?
Eh, bumalik na naman! Bumalik na naman!
Ay! Ay!
Uy! Bumagsak na naman!
Kalbo ka daw.
Wala, wala na, wala na, wala na. Bumagsak na.
Oh, boy, boy pa, boy pa.
Ayun, ayun.
Bumalik, bumalik, bumalik na naman.
Wala sa buhay pala siya.
Ay!
Bumalik na naman yung ano niya, kiling niya.
Ay, Bon!
Hindi naman nagbago yun ah.
Wala tan, pinapalawan ka nun. Ah!
Yung ating saranggola mga idol. Pero taas oh, no?
Mga idol, nakikita nyo ba ang mga kahit na naglulo nagdududu.
Di kaway mo! Hello, di kaway mo. Hello,
Tara, tara ulit. Ha?
Jack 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 no.
Uy.
Balik ba? So yan mga idol. Update ko na lang kayo kapag binaba natin yung saranggola hanggang dito lang muna yung video mga idol. Mamaya po mga idol. Update ko kayo dyan mga idol pag binaba na natin yung saranggola na yun mga idol. Yan na mga idol. Binababa na natin itong, oh. Thank you yun si idol. What's up? So yan mga idol, nababa na namin tong saranggola mga idol. Mga idol, itong tora-tora natin, ibaba natin. Tapos yung kay Boss Jomel. So one click siya mga idol. One fly. <laughs> So yan mga idol, hanggang dito lang ating yung pag susunod na naman na araw mga idol. So maraming salamat mga idol. God bless sa atin lahat mga idol. Thank you very much.